Dorado.
Pero pag nanalo ako, maalala ko.
Ha? Sigang, hindi tayo. Abalang-abala na. Napakaaga pa. Pero ito talagang masarap kasama sa outingan dahil mahilig tong magluto.
Tutukan lang to eh.
Ayan na, ito na yung Dorado. 460 pesos. Ayan na mga ka-farmers, sa magandang buhay na biglaang lakad, biglang napunta kami ng Bagac Public Market dahil may day tour daw na beach, nagyaya ang mga Franse. Ayan, pasyal tayo. Siyempre bibili tayo ng isda dito, sana may mapang-ihaw. Wow, may kaldero kami dala. Oh. Tapos yelo, di ko lang po alam kung ano. Bahala na. Ano, tayo lang?
Yung kabarkada ko lahat sasama daw.
Ay, para tayong ano doon. Pwede naman.
<laughs> Kasi na ano eh, sakit yung mga puwet.
Sila magbabantay doon. Early ah. <laughs> Maaga tayo. Umalis po kami sa bahay 4:09 in the morning. So 4:09. Palagay ko wala pang isda dito dahil alam niyo na dito po sa bayan na to, medyo late na ang isda dumarating kung mayroon mang huli. Kasi galing lang bangka yung mga yan. Naantay pa yung dating. Wala na yata yung kalsada. Ay, daanan. Bah, hinarangan na nila. Iba na ang daanan ah. Ah, dito pa rin. Kala ko. May bisugo sila. Ayan, oo. Bisugo. Kala ko dito yun. Kala ko natakpan na to. Tayong pang ihaw.
Puro flying fish na naman ah.
Isda, sir, oh. Flying fish.
Flying fish. Panigi, ang laki. Sarap niya, no?
Kano kayo dito?
Bangus.
Bigyan mo akong 20.
Laki ng tuna. Tuna. Na? Scout-scout muna tayo. Hanap tayong pang-ihaw. Wala. Lapo-lapo. Bangus. Ang pang-ihaw ah. Dorado. Pang-ihaw. Oo, pang-ihaw sana.
Hindi, binabati ko naman, binabati mo, sinisin.
Wala. Pero maraming isda ah. Ito, sarap nito pang sigang oh. Pasariwang sariwa.
Yan, talakitok pang ihaw, ayan.
Pang-ihaw sana.
Ay, ito, masarap yan.
Ha? Pang sigang eh. Baboy. <laughs> Oo.
Pero pangihaw. Pangihaw. Malaman po ito.
Anong, ito maganda oh.
Sarap yan. Sa sabaw. Ay, ito yung inano natin sa ano, di ba?
Ah.
Di ba yan?
Oh, sinigang natin. Ano yan?
Sa buwal-buwal.
Ah. Oo, ano ba ang tawag yan?
Fresh na lapu-lapu.
Very fresh. Grouper. Sariwang sariwa oh.
My dream to catch one like this.
Barracuda.
Doc, may buhay pa po. Yan, oh. Barracuda.
Barracuda.
Kinilaw, inihaw.
Barracuda?
Yeah, barracuda.
Grill. Yes.
Oh, that one's big one, big barracuda.
Yeah, this one. Barracuda.
This one.
Torchin.
Barracuda, this one? No. Ah, si, yeah.
Ah, yes, barracuda. Barracuda.
Because when you swim,
Doc, ayun po, may buhay pa po.
Ah, tayong pang ihaw ah.
Para pare ko po.
Ito lang nabili ko, dorado, tsaka pusit, konti. Tapos may karne naman ay iihawin para sa mga bata. Mga matanda na rin. Ayan. Oh. Lapit na lang tayo. Konting kembot na lang. So ang aga, target ko dito alas 7. 6:40 nakarating na po kami. Kaya medyo maaga naman.
Si Frank, ando na!
Ayan na, naandito na po kami sa dati naming pinuntahan.
Naku! Ayan na! Ando na si Frank!
Kasi day tour lang naman kami.
Yan?
So warm up pa lang po ito sa Casapsapan.
Jog!
Dahil soon Casapsapan po kami.
Go!
1 month from now, God willing, ayan.
Punta ka na kay Tito Frank.
Dito kami nag day tour lang sa Bagac. At ang aking kapatid ay abalang-abala na.
Kaya mo doon?
Napakaaga pa, pero ito talagang masarap kasama sa outingan dahil
Hindi. <laughs> Walang tuktok.
mahilig tong magluto.
Tuktukan lang to eh.
Ha?
Wala tayong tuktukan ah.
Kaya <laughs> kung anong meron lang dyan. Oh. Ito nga talaga magaling talaga ito sa mga ganyan eh.
Shout out! <laughs>
<laughs> Huwag niyo pong kalilimutang silipin mga mahilig dyan sa ano, sa mga garden-garden. Napakaganda ng garden niya. Hindi namin matalo-talo sa France.
Oh, hindi.
O, di ba ang ganda ng garden mo kaya? Pang summer lang ano.
Oo naman. Pag summer, pag
Pero ang tindi niya, natyaga, ang lalaki po ng bunga ng kanyang mga tanim. Magaling ito eh. Ito talaga ang green thumb.
Ah, <laughs> yung tama.
Oh.
Kunwari lang.
Yeah. Di talaga naman, Meng eh.
Hindi, kasi pag gusto mo talaga, pag gusto mo yung magtanim.
Oo.
Tsaka pag wala kang tatanimin doon, wala kang ano eh, gulay, di ba?
Oo. Tsaka mga Pilipino, ano ang tinatanim mo?
Oo, di ba yung mga binigay mo na?
Sitaw, oo.
<laughs> Kalabasa.
<laughs> Kalabasa.
Sayote. Di ba yung mga binigay mo sa akin na seeds yun?
Galing, ano.
Okra.
Okra nakapagpabunga ka.
Okra din ako. Oo, okra. Kaya lang yung ampalaya, hindi.
Papaya. Bakit?
Ewan ko.
Magdala ka ng ampalaya.
Oo.
Dala ka uli ng buto.
Yung binili natin din na umano, na ampalaya. Siguro binili ko yon sa...
Cottage na. Magkano tong cottage natin? Magkano to, bebe?
Magkano be?
Ha?
Magkano tong cottage natin? Tapos entrance wala na. Ang cottage lang po ang babayaran niyo dito. Ano lang tong beach na to?
Mag-summer ata may bayad.
Oh, ayun oh. <coughs> Ito na si Spider Boy. Hmm? Si Sima. Ayan, nasama. Si Saysay. Jello.
Si Sam nasaan?
Ba, may aso na si Jello oh. Mababait ang mga aso dito. Talagang marunong sila.
Doon sa kabila nga nagsalubungan sa akin ng malalaking aso.
Oo.
Ayan oh. Katabi namin yung La Jolla ba? Ayun na si Frank, nakalubog na. Kasi sa France, malapit po sila sa beach, kaya lang bawal mag-swimming. Marami daw atang shark. <laughs> So, ayun. Kaya nami-miss niya kaya talagang. Tsaka may new car sila na nakuha. So, siyempre, road trip, road trip. Naki-ano na din tayo, nakisabit. Pero maganda naman ang beach dito. Walang gaanong bato. Pero, siyempre, gray sand lang. Oh, pero pwede na. Pwede na. Pang day tour. Kasi siyempre, yung magagandang beach talaga, medyo malayo-layo yan. Kagaya ng Casapsapan. Ito eh, 2.5 hours lang o 3 hours, nandito ka na. Galing na kami dito ilang years ago ba? More than a year na rin siguro. Oh. Galing na kami nung kanina, pumunta kami, kaya lang mabato. So bumalik kami, tsaka pababa yung ano, mahirap po pagpaakyat. Oh, ano? Punta ka na doon. Na. Punta ka na. Ihaw-ihaw na. Si Osh napakahilig sa mga alagang pusa at aso. Pag nakakakita, hahawakan agad, di natatakot. Bakit mag-iihaw na ba? O pe-prepare mo pa lang muna?
Ang dami.
Wow, ayan na pala. Ang dami pala nating karne ding baon. You like the grilled
Oh yeah, grilled mais is very good.
mais, yeah.
Yeah. Tastier.
Ayan. Amuyin ko nga kung good ang baboy. Very good. Walang tama. <laughs> Alam, amoy pa lang alam na natin yan. Ayan, oh. Uy, sarap naman. Ayan po yung cottage namin. Tapos dito pala, itong pinuntahan namin. Ilang years na ba yun, Jel? Yung pinuntahan natin ninyo, pumunta kayo dito na wala pang...
Last year lang yun kuya, early January lang. Early 2024 kuya.
Hindi. Napunta na kami dito ng ano, mga 2 years na rin.
Nauna po kami kuya, nung bahay pumunta kayo dito.
Kaya nga, pero kailan ba kami pumunta?
Last year po. Last year.
Pero may mga ganito na nun.
Oo, meron na kuya. Nung January, wala pa po. Nung pagbalik po ng May, meron na akong ganun.
So ayan, ito po dati pala. Ano to? Parang mga puno pa lang ano.
Yung ibang, meron mga ibang bahay kuya, pero hindi ganito talaga.
Oh. Tapos nag-aano lang daw sila. Ngayon, nakita sa TikTok, sumikat. Nagtayuan na ng ano, no. Marami na, kanya-kanya na po ng lagay ng mga cottage. Siyempre nga naman, para paupahan. Ayun.
Tapos may katabing La Jolla ba to? Ano ba yan? Yung beach resort din na parang may mga bahay din eh.
Luxury resort yan po.
Oo, mahal, mahaling resort. Maganda kasi yung beach niya, yung dagat niya hindi po ano, hindi lumalalim basta-basta. Baga
May gig dyan paggabi oh. Sobrang dura.
friendly din yung ano, yung dagat ba. Kaya maganda, hindi mabato. Tapos naka-cove din siya, ayan oh. Nini, ayaw matulog. Tapos mamaya yung dorado, ihawin na natin. Naku po. Ay. The pig is a little bit old, ah.
You think?
Yeah. Medyo may edad na. Backyard to, mga ka-farmer. Ganoon naman dito sa mga ganyan, sa mga probinsya. Ayan, nakita nyo, kapal na ng balat. Mga backyard. Maybe 8 months. <laughs> Mainit na, grabe. Sarap mag-adventure ngayon sa palengke sana. Oh, tingnan niyo yung buwan, oh. So, maganda ang huli. Although dito kasi maliit na palengke, nakita niyo naman. Pero marami sanang magandang bili. Nga lang, wala akong... Yung cooler kasi may mga laman na ano, nahiya naman akong bumili. May mga laman na drinks, mga ano, masasamwak lalansa. Next time na lang. Gusto kong mag-uwi sana ng dorado. Tapos may nakita ako doon na bitilya. Ano pa ba yung mga isda? Marami din. May maya-maya din ako nakita. Yan na. Ito na yung dorado. 460 pesos. Almost 2.1 kilo ata ito. Pwede na to. Ayan oh, may ano yung mga ano niya.
Bango, no?
Ayan.
Bango, no?
Yeah.
Laki, ah.
Maliit nga, ikaw naman.
Dorado tawag dyan sa ano, sa St.
Oo.
Martin. Yeah, remember?
Ang masarap nito,
Yeah.
La dorade?
The dorado, yeah.
yung sinigang na
We buy that in...
Mais la dorade,
ulo.
Oo, sarap talaga.
comment elle s'appelle celle-là? Là, non?
C'est royal, non?
Ouais.
Pero wala ka makita niya sa Arayat, ah.
La tête, elle est un peu plus verte, la tête.
Oh, hindi na nakakarating.
Yeah. But the same in St. Martin, Dorado.
Ça, à pêcher, putain, c'était génial.
Yeah.
Uy, ayan na oh. Baliktad na natin. Tama-tama yung pagkakaya. Medyo malapit kasi, pero okay lang yan. Balat lang yan. Lagyan ng butter ni Emeng. Namimiss ko, alam niyo kung ano, yung bakalaw. Inihaw na bakalaw.
Grabe na, ang init na, 10:30. Si Rowan tsaka si Mama Beth, ayon. Nagbabanding yung maglola. Chichi, ayon. Tsaka si Sima. Nako, negneg na naman yan sigurado. Tapos yung pusit, titirahin na natin yan. Mabilisan luto lang yung pusit. Sabay kain. Iyaw, sarap. Ay, kain na, ang gulo.
Magulo, magulo.
Pwede na ito. Ah, dalawang ano tayo.
Dalawang kanin yan.
Ayan. Mahirap pag day ano lang, day tour na eh.
Oo.
Iba yung setup eh.
Magulo.
Ito toyo, oh. Talagang ano lang. Bara-bara lang talaga.
Hindi, meron dito ang pamatay. Yan, pamatay ito.
Oh, ay, ano pa yan? Ito.
Ito, may pamatay dito.
Pakita natin. Ano dyan? Ano yan? Ito. Galing ano ito? China.
<laughs> Sina to, Sina.
Ah.
Oh, sarap yan.
Dala ni ano yan?
Ni Os.
Ni oh, tingnan nga natin.
Oh.
Ah, ito yung ano, parang natikman ko na ito ah. Yung mga katrabaho ko nagdadala nito dati.
Tikman mo na yan. Tikman mo yan.
Papainawa ko pa kami tayo nila.
Sarap. Tikman mo ito.
Alam mo <coughs> ang noodles nila? Ganito ang lasa.
Ah?
Maparas?
Sa ganyan.
Maparas?
Spicy. Maparas, maparas. Diba masarap?
Chikain muna!
Kain na, kain na. Ayan o. Ito, lagyan mo na to ng ano.
Ah, parang may throwback sa akin yung lasa nito.
Ilagay na natin kaya.
Nasa China ako.
Tita.
Hindi masarap.
Sa barko. Yung noodles, ganyan ang lasa. Bebe, kain na tayo.
Nakakaadik, no?
Sa Pibla sa may painyo. Ay. Lumamig ka na, bebe.
Crispy. You know?
Nagdilo na ako din.
Sarap talaga.
Crispy yung sili nila.
Wala pa kaya bisa mo dilo na ako. Yung diaper ng papa.
Oh, nasa na yung... Di ba naggawa tayong parang something-something?
Galing din ah. Pwede.
Ah, ito pala. Oh. Yan, meron pa niyan. Tingnan mo, ngayon mo kasi dapat nagbukas niyan.
Pour ça, les assiettes?
No, isip na. Na.
Comment tu peux me servir?
Ayan. Siga.
This one. I prefer one.
Ah, ito
Tama l'assiette.
Wow.
Ito, wait.
With the soy sauce already, ah.
This one. Wait.
Yun, no? <laughs> Wow! <laughs> Soft, soft, ha? Fresh na fresh.
Parce que j'aime bien ça.
Ano linagyan na ni ano?
Jack, Osh, Simon, you want a fish?
C'est bon ça. Ça, c'est quoi les accros, c'est ça?
Oh, mood tulog si Kafarmer, oh. <laughs> Ayan, mga Kafarmer, oh. <laughs> Mood tulog ang mga Kafarmer, oh. Ayan siya, oh. <laughs> Sleep well. Pahinga ka dyan. Ayan na, madaldal na. Ayan, pack up na po kami. Busy si Kafarmer sa pagkakain ng mais, oh.
Hindi pa ba yan? Baka yan ay ano na.
Ah, ma-choke ka niyan. Ba't kumain ka ng mais?
Malapit nang mapanis.
<laughs> Malapit na mapanis.
Pero hindi pa naman tumatawid dun sa ano.
Papanis pala.
Papanis pa lang. Patawid pa lang na.
Baka maano ka, ma-choke.
Yan, pack up.
Alam mo bang na-choke ako nito?
Oh.
Kala ko nga katapusan ko na.
<laughs> Ayan na naman.
Hindi.
Grabe palang
Oo, grabe ang choke. As in, ano yun na yung airway mo wala.
Oh. Oh.
Kaya,
Kala nga namin, ano lang.
Na-choke ka? Kailan?
oo. Ah, sino ang gumanon sa'yo?
Nailabas ko din.
Buti na lang.
Kaya mahirap pag bata.
Ito kala pa linoloko ko siya.
Kala ko nagpa-prank. <laughs>
Napapalitan kasi daw agad ng carbon dioxide yung ano, kaya pag hindi nalalabas yung oxygen.
Naka-block.
Naka-block, blockage yun.
Naka-block kasi.
Blockage.
Oo, blockage yun.
Kaya
Blockage.
Parang yung pipe mo nagkamali ng sara.
napapalitan agad ng ano.
Tapos nung nakita ko namumula na yung eyes niya, doon ko na, umano
Oo. Doon mo marirealize na totoo.
Diyan itong malanon.
ako doon sa sopa. Kaso ang laki niya, hindi ko naman din kaya.
Oo.
Tapos nung lumabas si Nathan, saktong na ano muna, no, nung tinawag ko si Nathan.
Oo. Yung dugo lumabas na talagang sugat talaga yung dito ko.
Oo. Oo.
Oo, mahirap talaga ma-choke.
Masusugat talaga. Kaya yung ibang nachuchok, di ba?
Grabe yung pakiramdam ko.
Oo. Yun yung dong.
<laughs> Tapos,
Yun yung para kang nalulunod
Uy, wala na
akala niya
kasi walang air.
yata.
mamamatay na siya. Kinabukasan, bili ka na ng motor mo. <laughs>
<laughs> Ay.
Flashback mo na.
O, di nagkamotor ka. <laughs> Salamat sa mais.
Nagkamotor ka.
Yun ang kwento po ng patio. <laughs>
<laughs>
Salamat sa mais.
Thank you, mais.
Yabe mo niya akin nila mabasa. Baka
Ay, lulukuhan pa ng kwento. Pero totoo yun, mga <laughs> farmer. Ayan, uwi na kami. Ayan, oh. Talo na naman tayo. Tambak. Ayan, day tour. Kaya lang hindi na po kami sanay talaga. Kasi yung pagod ng biyahe, alam niyo na, malayo yung lugar, pagod ng biyahe, tapos yung, alam mo yan, yung bit-bit, yung ano, hindi sulit yung enjoyment. Iba po talaga yung, alam niyo na, 3 nights, 2 nights, kahit malayo ang biyahe, talagang masasabi mong Bakasyon, di ba? So ayun. Warm up lang naman ito, parang nag-ano lang kami, road trip at alam niyo naman ang Wagon family. <laughs> Samahan natin sa pagpasyal. Tapos ay nagyayaya nga sila sa Zambales din, magpalengke daw. Sinamimiss din ni Ate Timmy yung ano, alam niyo isa yan sa kapartner ko po yan sa palengke. Kami po ang magka-partner sa palengke niyan. Kaya kailangan nating ipasyal din. Baka si Ray, bisitahin natin yung doon sa kaibigan natin sa Zambales. May pangako ako sa kanyang lechon eh. Hindi ko alam kung paano ko nga dadalhin sa haba ng biyahe din. Eh, kailangan din overnight. So tingnan natin kung paano ko didiskartehan. At ayun mga ka-farmer, doon pala bawal oh, kasi private property na yun na parang big time na resort kasi yun doon sa kabila eh. Nakalimutan ko yung pangalan, La Loya ba? Parang ganun. Tapos ayun dito, wala pong entrance. 1.5 lang yung cottage, pero ayan, pagtsatsagaan nyo na. Ang problema lang dito, nakapila po yung mga cottage. So, minsan, napapakiusapan mo naman. Pero kasi ang gusto po nila is yung pila-pila kasi sila dyan eh. So parang tricycle ba? Kung saan sa'yo matapat, doon ka. Parang ganon. Lalo na siguro pag busy na. Weekends marami siguro. So pa-busy na. Pero ang ganda ng ano nila dito. Maganda po yung ano, children friendly yung buhangin. Walang bato at hindi po palalim ano, hindi siya yung parang sa Casapsapan din. Bagal, matagal pong lumalim, malayo bago po lumalim. So ayan. Pack up na, pack up. Ayan na, uwi na mga ka-farmer. Yan ang ating ano, Bagac. Ano kasi pangalan ng lugar na to, Jel? Sitio Looc. Ayun, Sitio Looc po ang pangalan. Bali, kung galing po kayo ng doon sa may bridge, ano ba, overpass, no? Sa may kanto doon sa may papuntang sa may Balanga. Pag kumanan kayo, di malayo po yun, ano, dire-diretso. Makikita niyo po yung town proper, to Bagac town proper pa kaliwa. Tumurong, tumbukin niyo papuntang Morong. So doon po kayo hanggang sa, ay, magtanong-tanong na lang kayo. Sitio Looc, Bagac, Bataan. Oh, okay na, papalamig na tayo na sasakyan. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay. Nakakapagod talaga ang day tour, ano? <laughs> 1.5 lang po yung cottage. Murang-mura.